Naalala ko ito ngayon ng malinaw, parang kahapon lang. Ang mga kalsada ng Pasig City, puno ng aktibidad, isang simponya ng buhay sa Pilipinas. Ang pangalan ko? Sabihin na lang nating isang mapagkumbabang Samaritano, sixty-two taong gulang na ngayon, ngunit ang puso ay tulad pa rin ng isang batang mapagmatyag. Kapag nakikita mo ang mga bata, yung mga mas naglalaro sa kalsada kaysa sa init ng tahanan o sa kasiguruhan ng paaralan, hindi mo ito maaaring balewalain. Nandyan sila, naglalaro gamit ang mga piraso ng kahoy, luma na mga tsinelas, anumang mahahanap nila, dahil ang mga laruan ay isang luho na hindi nila kaya. Noong bata ako, isa ako sa mga batang iyon. Tinatawag akong Stowaway. Ang pangalawang tahanan ko ay ang Luneta Park. Doon ako natutulog, nararamdaman ang lamig ng hangin sa gabi, ngunit nangangarap ng isang magandang kinabukasan. Kaya kapag nakikita ko ngayon ang mga batang iyon, nasasaktan ng kaunti ang puso ko dahil alam ko kung paano ang pakiramdam na walang-wala, na hinahanap lang ang munting kasiyahan. Kaya nagsimula akong mag-ipon ng mga laruan. Sa simula, isang maliit na hilig lamang ito: pamimili, pagpapalit, pagtitipon ng anumang laruan na aking mahanap. Sa haba ng panahon, lumaki ang koleksyon ko at kasama ng ito, isang bagong layunin ang nabuo. Nagsimula akong magbigay ng mga laruan sa mga bata sa kalsada. Isang laruan sa isang pagkakataon. Kitang-kita ko ang kanilang mga mukha na nag-iilaw ng ngiti na tunay na hindi mapapantayan. Hindi man malaki, ngunit may halaga, isang bagay para makapagbigay sa kanila ng kasiyahan kahit sandali lamang. Bago sumiklab ang pandemya, mahilig ako sa recycled art, lalo na sa P V C pipes, mga itinapon na tubo ng tubig na nakikita mong nagkalat. Binubuo ko sila muli para sa art installations. Kahit kailan ko makakita ng piraso ng P V C, ang aking imahinasyon ay naglalaro, nag-iisip kung ano ang maaari kong likhain dito. Isa itong paraan upang mapanatili ang aking mga likhaan, upang dalhin ang kagandahan sa mga bagay na itinapon, ngunit hindi madali ang buhay sa kalsada. Kaya't gumawa ako ng sarili kong camper mula sa mga recycled na materyales. Hindi ito bonggang-bongga, isang bagay na pinagsama-sama ko mula sa mga natagpuan ko sa dump site. Ito ang aking pugad, ang aking maliit na tahanan na may gulong, kung saan ako ay makakapagpahinga ng ligtas sa gabi. Isang pag-unlad mula sa mga araw sa Luneta, ngunit patuloy pa rin itong nagpapaalala saan ako nanggaling. Nang dumating ang pandemya, lumaki pa ang aking koleksyon ng mga laruan. Dahil hindi maaaring magbenta sa direct selling, ginugol ko ang lahat ng aking lakas sa aking adbokasya, aking mabuting layunin. Napansin ng mga tao ang aking mga pagsisikap.
Dumagsa ang donasyon ng mga laruan mula sa mga mabubuting puso na nakakakita ng halaga sa aking misyon. Bawat donadong laruan ay nangangahulugang isa pang ngiti, isa pang sandali ng kasiyahan para sa isang bata na higit na nangangailangan. Walang kinikita ito. Wala akong kahit isang piso, kahit sa YouTube, wala ring kita. Ngunit ang gantimpala ay nasa mga ngiti nila, ang dalisay, walang halong kasiyahan. Nasa pagkaalam na ako ay nagtanim ng butil ng mabuti na ang bawat laruang ibinibigay ko ay isang hakbang patungo sa mas mabuting araw para sa mga batang ito. Ngunit hindi sapat ang mga laruan, nais kong makapagbigay pa ng higit pa, tsinelas, pagkain, damit. Ang kanilang prioridad ay ang kanilang pagpapakain, pagkain kaysa sa laruan. Masakit sa akin na makita silang dumaan, hindi pansin, nangangapa. Kaya kung ikaw ay may sapat na, magbigay sa mga mahihirap na bata, hindi para sa akin, hindi para sa kasikatan, kundi para sa kanila. Tumutok sa aking mga vlog kung nais mo. Mag-subscribe, mag-like, mag-follow. Hindi para sa akin, kundi para sa adbokasiya, upang makita ang mga ngiti ng mga bata, sulit ang lahat. Ako ay isang bike camper lamang mula sa Pasig City, sumusubok na makapagdulot ng pagbabago, isang laruan sa isang pagkakataon. Salamat sa inyong tulong. Bawat tulong ay mahalaga.